Muling nabuhay sa social media ang nangyari sa Pinoy Pop Superstar Season 2 Grand Champion na si Gerald Santos sa gitna ng nangyaring kontrobersya sa Sparkle artist na si Sandro Muhlach. Sumikat si Gerald sa Kapuso Network, ngunit marami ang nagtaka nang biglaan itong naalis sa network. Mahigit isang dekada na ang nakalilipas nang nagsalita si Gerald Santos tungkol sa naranasan niya sa kamay ng isang musical director ng nasabing network. Ayon sa lumabas na balita noon ay maaaring konektado sa pag-alis niya sa network dahil sa pagsumbong niya sa kanyang naging karanasan sa kamay ng isang musical director sa isang programa ng Kapuso Network. 15 taong gulang pa lamang raw siya noon nang nangyari ang hindi magandang karanasan. Hindi niya raw sinumbong kaagad ang nangyari dahil natakot siyang maalis siya sa paligsahan. Ngunit nang mabigyan siya ng pagkakataon na makapagsumbong sa mga nakakataas, ay hindi na raw napansin ang kanyang sumbong at sinabihan na lamang siya na mag-move on. Dagdag pa niya ay hindi pa tapos ang kanyang kontrata, ngunit pinili na niyang umalis sapagkat hindi na rin siya nabibigyan ng mga proyekto. Pahayag ni Gerald, "Ito pong taong ito, may impluwensya dun sa network. So sa pagre-refuse ko sa kanya, siguro po lumalim na po yung ano. Kung baga naapektuhan na rin. Natakot po kasi ako, kasi grand finalist pa lang po ako noon eh, after one year pa po nung manalo ako. Ang nakaka-disappoint po kasi ang sagot lang po sa amin. Just move on, matagal na iyon. Hindi pa po tapos ang kontrata ko, nagpa-release lang po kami. Kasi nga po, dahil sa nangyari na to. As an artist po, gusto ko ring mag-grow. Dumating po sa point na hindi na po ako nag-go-grow kasi hindi rin ako nabibigyan ng projects. At opo, may trauma na rin po. Kung baga hindi na rin po maganda yung atmosphere sa network. Hindi pa po tapos ang kontrata ko, nagpa-release lang po kami. Kasi nga po, dahil sa nangyari na to." Ay dinitalye rin niya kung paano ang nangyari sa kanila ng nasabing direktor noong siya iimbitahan nito sa isang show sa Iloilo. Anya ay maaga ang kanilang biyahe, kaya minabuti ng direktor na doon na siya sa bahay ng direktor matulog upang hindi raw malate sa biyahe. Nagtaka raw siya na isang kwarto lamang ang nakahanda at doon na nagsimula ang panyanyansing ng direktor. Hindi raw siya pumayag sa gusto nito kaya hindi raw natuloy. Ngunit matapos ang insidenteng ito ay tumamlay na ang kanyang career. Sa kanyang Facebook account, inamin ni Gerald na bumalik ang sakit sa kanyang puso matapos ang balita sa baguhang aktor na si Sandro. Hindi raw niya maiwasan na maluha sa nangyari sa aktor. Dagdag pa niya ay nasa sitwasyon rin siya noon ng aktor, ngunit wala siyang boses at wala pa noong social media. Sana raw ay makuha ni Sandro ang hustisya na noon ay hindi niya nakuha. Buong post ni Gerald Santos, ang dami nagme-message, nagtatag sa akin about this issue. Nagbalik ang sakit sa akin at hindi ko maiwasan maluha to imagine ang sinapit niya. In my heart goes to Sandro and the whole Muhlach family.
I was once in this situation but back then wala kang boses, walang social media. Unlike ngayon na nagkaroon na ng #MeToo movement. But I will hold my head up high for standing up amidst tremendous pressure to just let go of what happened. I hope he gets the justice I was once denied of.